Yon mga kaundo, nandito na naman po tayo sa Tanauan, Batangas. Dito po tayo mag-update ngayon ng mga presyuhan ng gulay mga kaundo. Ay, ang taas ng diesel, ang langis. Ang taas ng gas po. So mga kaundo, i-update ko po kayo sa mga presyohan ng gulay. Kung hindi pa nagbabago ng mga presyohan ng gulay, tingin ko talaga magbabago talaga yan. So mga kaundo, i-update ko po kayo mga presyohan dito ng gulay dito sa Tanauan, Batangas para malaman po natin yung mga presyuhan ng gulay po. Ayun, good morning po sa inyo mga kaundo. Ayun, tayo po ay mag-update ng mga presyohan ng gulay po dito sa Tanauan, Batangas. Galing po tayo ng Cabuyao po. Ah, karating lang po natin, nandito po tayo sa parking lot. So, good morning po sa inyo. Tara, go! Magtatanong na tayo, mangungulit na tayo ng mga tindero-tindera dito sa Tanauan, Batangas, dito sa Trading Boss. Ah, mag-ano na po tayo, mag mangungulit na naman tayo ng mga tindero dito. Magtatanong na naman tayo ng mga presyuhan. So mga kondo, good morning po sa inyong lahat mga kondo. Ang oras nga pala ngayong mga kondo, alas sais sais ng umaga. Yon, good morning po sa inyo mga kondo. <laughs> Ayun. Ah, tara, magtatanong na tayo. Tingnan natin kung may mga pagbabago ng mga presyuhan ng gulay kasi mataas na po ang ating gas ngayon. So mga kondo, tara. Patatas ay three hundred twenty. Ang labanos ay three hundred. four hundred sa carrots. Sayote, twenty ang kilo. twenty. two hundred ang isang bundle. Ay two hundred twenty-five kilos ang laman. Kalakalat. Yung sibuyas Tagalog, yung may dahon ay three hundred thirty ang kilo. Hello, magandang umaga po. Nandito po tayo sa Tanauan, Batangas. Ang luya po na Tagalog, uh, local, eh, ano, thirty-five. Nakuha na po natin na thirty-five ang kilo. one, two. eighteen po yan, eighteen? Ha? eighteen kilos?
Oo, sa ilaw.
Uh, sa pitsay po ay binigay sa atin ng one fifty, fifty sila ang kilo. Sa ampalaya ay binigay sa atin ng ano, forty, forty ang kilo. forty ang kilo. Singkamas po ay binigay sa atin ng four hundred twenty lang ang kilo. twenty kilos po yan. Tapos ito sa mustasa. Sa mustasa daw ay ano, two hundred twenty lang din ang kilo. two hundred isang bundle, sampu ang laman. Kilo daw ay ano, twenty daw ang kilo. twenty daw ang kilo ng Melon. quinse lang kilo ng ano, ng hinog na papaya. five hundred fifty yung ano, yung balinghoy. Nasa eighty kilos ang laman. eighty kilos. Uh, three hundred eighty. one hundred pesos yan. Ang tokwa, one hundred pesos ang laman. Toge po ay one fifty. sampu ang laman. Pagkakalahating kilo, sampung balot. Binigay po sa atin ng forty, forty ang kilo. Sigang. sixty dito sa Panday May. Andito po tayo sa Tanauan, Batangas po. Dito po tayo nag, uh, nag-update ng mga presyo ng gulay. Ang daming gulay po. Sa bihon po, thirty pesos. Ang laman ay one thousand. Daming kalakal. Ang daming kalakal. Oh, daming. Yung dry na hipon na ano, uh, yun, one fifty lang ang kilo. Yung dry na hipon, dry hipon yan ah. Ngay ngayon, ang tinapa po ay one ten lang dito, ano, one ten. Tapos is, ito drone. Daming kalakal eh. Ah. fifty na ito na ito, repolyo. Repolyo puti. one hundred daw yun. sampu lang ang kilo ng sayote. Daming kalakal. Yung, yung O B binigay sa atin ng thirty-five ang kilo. O B. Hello, good morning. Po tayo sa Tanauan, Batangas. Tapos na tayo magkarga. So mga kaundo, alis na po tayo. Pauwi na po tayo ng Cabuyao. Yeah. <clears throat> Woo, salamat. Thank you. Thank you, Lord. Ah. Mga kaundo, maraming salamat po sa inyong pagsama dito sa akin sa Tanauan, Batangas po. Dito po tayo nag-update ng mga presyuhan ng gulay po. So, good morning po sa inyong lahat mga kaundo. Tayo po ay pauwi na. So, ayan po ang ating pinamili. So, kalahating sasakyan lang. Kalahating sasakyan ang ating mga pinamili. So, mga kaundo, tayo na. Tayo. Ang kilo po ng ano ng lakatan ay forty-five. Kaundo, uh, hindi po natin nakuha na ng video yung ano, yung okra, may sounds na naman. Ang okra po ay twenty lang ang kilo. Tapos yung sitaw ay twenty-five. Magkatabi sila, may sounds.
twenty-five ang kilo ng ano ng sitaw.
A few moments later.
Yun mga kaundo, nandito na po tayo sa Cabuyao po, nakauwi na po tayo dito sa pwesto. So maraming salamat po sa inyo mga kaundo, mahal kong subscriber, mahal kong viewers. Maraming pong salamat sa inyo sa pagsama sa akin doon sa Tanauan, Batangas sa trading post po. So maraming salamat po sa inyo mga kaundo. Uh, sa pagpatuloy niyo yung pagsuporta. At doon po sa mga bago pa po sa ating channel, so please subscribe na po para maging update ko po kayo sa mga presyohan ng gulay, mga latest latest update po. So mga kaundo, ibababa lang po natin yung mga ano, yung mga ating mga pinamili. So ating mga in-update sa inyo. So mga kaundo, okay.